Taga saan si Ma'am Michelle?
Taga Manila po. Ay, Ilonggo pala ako, Bacolod po pala.
Ilonggo ka? May itlog ka? Ilonggo, Ilongga?
Ilongga.
Ilongga.
Akala ko Ilonggo ka. Kaganda sa'yo tapos may itlog ka. Sorry siya.
Salamat. Nakapasok ako ba?
Nakapasok ka na. Gusto mo labasan ka? Labasan ka? Malabas ka?
Palagi kita napanood eh.
Ah, okay. Ilan taon na ba si Ma'am Michelle?
Ano, 41.
41 ka na?
Opo.
Totoo. May anak ka na po?
Meron na po.
Ilan?
Tatlo.
Okay, pwede pakipatay ng electric fan mo? Parang lilipad talaga tayo. Oo.
Sige, wait lang. Maingay ba?
Oo. Maliban sa'yo. Yung electric fan mas maingay pa sa bunganga mo. 41 years old. May anak na ilan?
Tatlo po.
Tatlo. Bakit ka napunta dito sa live ni 2.0?
Ano, yung gusto ko lang.
Trip mo lang, ganon.
Oo, trip ko. Gusto ko lang yung ano, yung makausap kita. Kung ano bang feelings.
Ah, anong pakiramdam na nandito ka na?
Parang sarap pala.
Ah. Para makakabasa ako ngayon ng 41 years old, guys, ah. Oo. Nagbago na po ako, guys, no? Ayoko nang bumalik sa dati.
<laughs> Asawa ka na?
Nagustuhan mo yung live ni 2.0?
Opo.
Ano yung nagustuhan?
Kasi ano kasi yung parang matanggal stress sa buhay eh. Yung,
Ibig sabihin, stress ka.
hindi naman. Hindi naman masyado.
Gusto mo mas matanggal yung stress mo?
Oo. Oo.
Kita tayo.
<laughs>
Oo. May alam ako, ma'am, na mas matatanggal yung stress mo. Kahit isang beses lang. Oh. Matanggal yung stress mo pero isang beses lang yun, pero yun na yung iisipin mo. Oo.
Sarap pala dito, no? Tanggal ang ano. Ang gwapo mo pala, sir.
Uy! Ah.
Piso.
Totoo?
Hmm.
Ano siya? Police?
Di po, virgin po ako. Di po ako pulis.
Virgin. <laughs> Hindi po.
Bakit? Duda ka? Oh. Bakit? Nag-aanak ba kami?
Oh.
Para kang police.
Parang pulis ka, sir.
Bakit nyo nasabing pulis ako?
Yung ano lang, yung forma ba?
Yung vibes mo,
Forma.
pulis matulis.
Ah, yung... Ah, so gusto mo papatuhog kasi matulis. So, ibig sabihin yung aura ko parang pulis, ganun.
Oo, pulis.
Oo.
Taga saan ba si Ma'am Michelle?
Dito ako sa Manila ngayon, pero na, Bacolod yung ano ko,
Saan ka sa Maynila?
sa ano, sa Fairview.
Napuntahan nga para mabasa.
Ba?
Oo. May boyfriend ka?
Asawa.
Wala, sir, naghahanap.
Ay, kaluoy. Kaluoy man. Budlay na gid pangabuhi, ah.
Ay,
Wala na gid sa Manila, ah.
Damo,
Ha?
damo dis Manila.
Ti, wala kang nahanap dyan? Mm. Oh.
Parang ano eh, parang nami yung ano eh, yung ilong, ano ba yun? Yung Ilonggo na ano, lalaki.
Ano ba talaga? Ilongga o Ilonggo? Ha? Nagugulo ako sa kanina sa'yo. May ano ka, Ilonggo ka, ano, may itlog ka?
Pag lalaki pala Ilong.
Nagdududa na tuloy ako sa pagkatao mo.
Pag lalaki pala Ilonggo.
oo.
Manami, mga masasarap yung mga Ilonggo, ganon.
Mm.
Nami, gid yung mga Ilonggo. Eh, kay Ilonggo man kuya. Ibig sabihin, buot silingon, gusto mo gid mga kaparehas namon yung mga Ilonggo. Tama ba?
Mm.
Dali na umpisahan ta. Mm.
May asawa ka na, sir?
Miara, may isa na.
Pwede siguro dagdagan natin.
Ha?
Dagdagan.
Oo. Gusto mo? At least maging proud ako. Di ba, 41 years old. Okay na yan guys, di ba? Medyo matagal na yan sa larangan ng ano at may experience na po yan.
Ay, hindi, ambal nila ano, yung pulis daw maraming ano, ng babae.
Ha? Oh, daw, diba daw? Tanggalin mo yung daw, nagdududa ka pa eh.
Parang ano ba?
Nanghusga ka na nga lang, nagdadalawang isip ka pa.
Parang playboy. Yung parang seaman.
Ha?
Parang seaman.
Oh.
Playboy daw.
Uy, marami kayong dinadamay dyan. Oh. Husgahan nyo na ako, wag lang yung ibang tao. Oo.
Sabi daw na nasa seaman ka daw.
Seaman ako?
Oo, si Manloloko.
Eh, bakit naloko ba kita?
Kung totoo na marami, kung basta ang pulis matulis at maraming natuhog, ibig sabihin natuhog ko kayo. Ibig sabihin nadilaan ko yung kuko mo. Oh, ikaw siguro yung nadilaan ko mabaho, no? Ikaw yon.
Grabe ka naman, sir. Bao ah.
Ilan taon na ba siya?
Ito to.
Ilan taon ka na, sir?
I'm 32 years old.
Ah, 32.
Bata pa na si sir.
Tingin ma, tingin bla bata bla tinanong tanong tabi. Kay makagat man kuya ma'am. Huwag mong sabihin na 41 years old na kay ukuban tagig kaya. Madulot man niya akong ipon si mo ya. <laughs> Hindi ko pag-ismula kay Diyos ko. Matalom pa niya ako hindi ang ipon niya, ma'am. Pag kinagat kasi ni sigurado mapasinggit kay ginya agay.
Hindi pa, hindi ka magpaperde.
Ha?
Hindi ka magpaperde.
Ayo eh. Oh, perdi tabi. Kalon gani.
<laughs>
Di, charot lang.
Mm.
Hindi, actually, ano, police ako. Oo.
Hmm.
Mm.
And this is my, ano, kumbaga, ito yung libangan ko pag wala akong trabaho. And so, nandito lang ako sa TikTok.
Sabi na eh, police eh.
Mm.
Oo, tapos, pabumbo to. Marites ka.
Yung pamangkin ko, sir. Pamangkin ko, tupad ko.
Oo, te, sino gidya may balak sa inyo yan? Pamangkin mo o ikaw?
Ano?
Do interesado ang pamangkin mo eh.
Sir, oh.
Kita hindi.
Ang pakita ka ng maayos dyan, ma'am. Oo. So, naghahanap ka, ma'am, mahanapan ba kita? Ay, ako lang talaga gusto mong,
Hindi na, sir. Gusto lang, gusto lang kita makausap kung paano ba ang feeling.
usap lang?
Mm.
Usap lang, kulang. Balaan mo man, ma'am, kung anong buot silingon sa usap sa Ilonggo, di ba?
Mm.
Oo. Te, gusto mo usapon ta ka? Sigurado ka?
Patingin daw ng pamangkin.
Ha?
Hindi.
Patingin.
Mahaba-haba ni ma'am. Eh, buti. Si Maria.
Siyempre maganda ang tita, maganda rin yung pamangkin, di ba?
Mahaba to. Oo. Abot sini ma'am, imo apdo.
Oo. Sir. Parang napapagod na ako, sir, ah.
Pagod ka sa?
Alam mo na, posisyon muna, sir, ng maganda, sir, kasi parang napapagod ako sa kahawak ng cellphone, eh.
Tapos mag-ano ka pa sa akin, Diyos ko. Baka huling saya mo na yan pag ako nakatapat mo. Ano pakiramdam na nandito ka?
Parang masaya, sir. Nawala yung
Parang. Parang. Oo. Thank you, maraming salamat. Mga ano ko to guys, mga kauri ko po sila. Muna mga Ilongga na ya guys, mga malambing ginaya. Pikon na na sila guys, pero ginakontrol, ginagapon nila kung lingon. Oo. Kung pwede lang na sila magmura guys, nagmura na yan sila kaso ganyan talaga ang Ilongga.
Galit na, galit na, sir, pero ano, malambing pa rin.
Pag sa Tagalog, pag nasasaktan, aray! Ganon. Pag sa Ilongga, aray!
Mm. Sir, diin, diin ka di sa Manila, sir.
Masakit. Ha?
Diin ka sa Manila, di.
Katuan mo ko, ha? Ambal na yun, oo, kaya ambal ko location ko, ah. Ha?
Diin dampe.
Yambal gani, oo, nga kantuan mo ko.
Oo nga, oo.
Ari ko sa Taguig.
Ay, layo, sir.
Di problema ko na kay ikaw man niya makadto sa akon.
Ay, dalawa makadto, hindi ikaw. <laughs>
Tingin mo sino ka kinanla na ako, oh. Kapal-kapal, diyan mo ka 2.0, no? Ah, hindi, actually, wala ako dyan. Pero pupunta ako ng Maynila pag may schooling kasi ako. After ng schooling ko online, magkakanta kami ng actual practical. Pupunta ako ng Maynila.
Ah,
Wala pa nga, umuungol ka na. Ah.
anong ginaaral mo, sir?
Secret, di pwede sabihin.
Di ba pulis ka na, sir?
Ha?
Di ba pulis ka na?
Hindi, learning can stop gani, di ba? Dapat punuin mo kahit na sa ano ka na, kumbaga nasa stable job ka na, dapat ang learning mo tuloy-tuloy pa rin yan.
Mm,
Hindi dapat na nababawasan, di ba? So you need to gain more knowledge about your work, kumbaga.
ay, ganun pala.
Para maging hindi ka lang maging fully equipped sa equipment, dapat with knowledge. Gano'n. Hindi puro ana-ana lang nasa isip.
Di ka na-assign, sir, ah. Matutuan kita, sir.
Ha?
Di ka na-assign sa Taguig.
Walang mga asin-asin, mga asin-asin. Si 2.0 ako, wala ako sa trabaho. Oo.
Totoo.
Ah, ano?
Ha?
Sa sunod, sir, akyat ako ulit. Baka marami pa gusto mag-akyat.
Buti na-realize mo yan.
Salamat, sir.
<laughs> Hindi ah, thank you, Mama Michelle Postrado Ilongga. Ayan. Maraming salamat.
Thank you, sir. Bye.
Oh, at least, 'di ba guys, yung pagbigyan natin ng pagkakataon naman. Wala naman problema yan basta nagpapakita lang sa camera, guys, eh.